Ang TIKUB Lake ay isang lawa sa Barangay Ayusan, sa bayan ng Tiaong sa lalawigan ng Quezon sa Timog Luzon. Halos perpektong bilog ang hugis ng lawa na ito at matatagpuan ang lawa malapit sa Bundok Meliponio at Bundok Banahaw. Nabibilang ito bilang isang bunganga ng maliit na bulkan. Kabilang ito sa pitong lawa ng karatig bayan ng San Pablo, Laguna at tinatawag ng Southwest Luzon Volcanic Field. Pinalilibutan ang lawa ng kagubatan at pinamamahayan ng mayamang ekosistema ng ilang uri ng ibon. Kung titingnan sa malayo ay nakapamamanglaw ang katahimikan ng tubig ng lawa. Dahil siguro sa bihira lang sumilip ang alon nito. Subalit ginhawa naman ang mararamdaman sa tuwing masisilayan ang taglay nitong kagandahan. Ang lawang ito ay may lawak na one hundred twenty, twenty hektarya at may lalim naman na seventy-five metro. Hindi kataka-taka na magtataglay ito ng iba't ubi-, iba't ibang uri ng isda. At ito ang pinagkakakitaan ng mga nakatira sa paligid ng lugar. At sa araw nga na ito ay pupuntahan natin at bibisitahin natin ang lawa na ito. Mula dito sa Los Baños, Laguna ay magmumotor tayo papunta ng Tiaong, Quezon kung saan matatagpuan ang lawa ng Tikub.
Welcome sa ating YouTube channel. Please like, subscribe, and pa-share na rin po ng video na ito. Maraming salamat po. Bago natin marating itong San Pablo, Laguna ay mula Los Baños ay nadaanan natin ang bayan ng Bay. Uh, kumanan tayo papunta ng bayan ng Calauan bago marating itong bayan ng San Pablo.
Welcome sa lalawigan ng Quezon. Pagpasok na natin ng arko ng itong lalawigan ng Quezon, ay unang-unang bayan nating mararating ay itong bayan ng Tiaong. Katabi lang ito ng bayan ng San Pablo, kaya malapit lang. Mula sa Los Baños, Laguna ay wala pang isang oras halos yung takbo natin bago marating itong Tiaong, Quezon. Pagdating dito sa bayan ng Tiaong ay kakanan na tayo dito sa intersection na to. Ngunit sa kasamaang palad ay napadiretso tayo kaya nakarating tayo ng bay, uh, City Hall na mismong Tiaong. And then mula sa City Hall ng Tiaong ay kumaliwa tayo, bumalik tayo para sundan na yung tinuturo ng Google Map papunta ng lawa ng Tikub.
In six hundred meters, turn left. In six hundred meters, your destination will be on the right.